Hello for today's video mga guys. Ayan, nag-e-exercise nga si Balong at meron tayong rides lang naman. Ikot lang tayo sa Cabanatuan. Ayan lang, at yun lang ang gagawin lang namin na rides. Ayan na nga, nakaayos na nga kami sa bahay. At andito na tayo sa Santa Rosa mga guys. And balak nga namin magbakaw. Eh, pinili na lang namin magpunta ng Cabanatuan. Ikot lang kami ng Cabanatuan na mayapyap at bukot. Yun lang mga guys. At andito na tayo sa tulay ng Santa Rosa nga at makikita nyo naman si Paul nangunguna na. Yan yung kasama natin si Paul. At wala si Dian, hindi sumama. At kasi ang set namin na alas 5 para kako maaga rin tayo makauwi. Ayun na nga yung tulay na sinasabi natin dito sa Santa Rosa. Ayan yung dalawang tulay na ginagawa pa lang. And guys, at papunta na tayo ng Cabanatuan. Ayan, si Idol Balong nyo. Yummy Papa More. Alright din. Ayan na nga, arko na tayo ng Cabanatuan mga guys. At makikita nyo naman, meron pang red doors dyan. Ayan o. Red doors, pulang-pula, ano. At madadaan natin dito ang Pacific. Ayan yung Pacific, yung harapan mga guys. Ayan, dinadaanan natin. At susunod dyan na madadaan namin dyan, napakadaming tao nung pala, naglilinis ng SM. Ayan o. Cleaning operation sila pag linggo. Ayan guys, naglilinis sila, mga tricycle driver dyan. Ayan, nasa harapan tayo ng SM. At kinuhan nga natin ng video at alam nyo naman, minsan lang tayo mapunta dyan sa SM. Di videohan na lang natin at dinaanan lang naman natin. <laughs> Kailangan tayo pang bili ng mga gamit dyan. At ito na si Paul, kinuha ko rin si Paul dito sa harapan ng SM. At napakasarap daw pumasok dyan sa SM, napakalamig. Sabi ko naman, kailan kaya tayo papasok dyan, naka-rides tayo, naka-bike. Sabi ko naman malapit na, aayain ko kayo.
McDo and guys, mga McDo at Jollibee, oh, nagugutom na yata si Idol Balong nyo. Oh. Ayun, oh. Jollibee ng crossing ng Cabanatuan, no? Napakasarap, yummy. Ito si Paul, nakatingin doon sa Jollibee. Yummy, andito tayo sa crossing.
Nga guys, nandito na kami sa tuloy ng Mayapyap. At kasi ginagawa namin itong ensayo, ikot ng Cabanatuan, kasi malay nyo mapunta kami ng malayong lugar, kuwari La Union, para may ensayo kami, para makabalik kami agad. At pag kasi walang ensayo, tindi pagod nyo. At mamumulikat yung mga binti nyo. At matindi hingal nyo, at matindi inumin nyo yung tubig.
Ayan, nasa bukod na tayo mga guys, oh. Ay, si Polo. Oh.
Guys, andito na kami sa arko ng Bukot at San Pablo. At kung mapapansin nyo kung gano'ng katulid yung takbo namin, nagpo 40 and 36 kami dyan. At tinarin namin mag takbo ng ganon para makita ko ang takbo ko. Wala kasi ko speedometer. Ayun nga, titignan na nga namin yung takbo. Guys, naka 40-36 kami dyan. Ayan, pinakita ni Paul, Idol Paul. Ayan, kung magugustuhan yung video na ginawa ko, at paki-share and paki-follow si Balong The Bikers and paki-subscribe naman sa YouTube channel niya. Ayan po. At hanggang dito lang po ang video na ginawa ko. Maraming maraming salamat. At wala po kayong ginagawa, manood lang po kayo ng video ni Idol Balong nyo sa YouTube channel niya, tsaka sa page niya.